Ayan guys, dito tayo sa may The Plaza. Ayan. Nakapaghatid ako dito guys ng pasahero. <laughs> Kaya ayan, kukuha na naman tayo ng mga videos rito. Mahaba rin yung pilahan dyan ng tricycle guys. Tiba-tiba naman sila pag nag-uwian nyo sa mga nasa loob. Ang dami dyan sa loob. Pasar kasi yan dyan sa loob. Yung dati kong binidyo dyan. Nakabalik na naman tayo ngayon. Diba? Ganda rito sa gabi. Yung kabayo ko guys, ayan yung kabayo ko. Pinark ko muna <laughs> para makapalag tayo ng konti. Alright, ito naman yung sa may harapan ng City Hall. Ito yon, hilira na to. Diba? Oh. Hilira ng City Hall yan. Hanggang doon. Hanggang doon. Hanggang doon. Ayan, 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 ayan. Haba, no? Ayan, hilira na yan. Kasi itong tapat na to, yung The Plaza na yan. Nakita niyo yung kulay blue na yun guys. Yung pangalan na yun, yung pangalan na yan. Yung blue na yan. Isang Coliseum po yan. Yun nga lang, hindi pa open yan. Patapos pa lang.